So, papunta tayo ngayon sa Veterinary Teaching Hospital. Naglalakad lang ako kasi diyan lang naman. Tapos, malapit lang sa dorm ko. Tapos, maaga pa ngayon. nine pa naman eh. Tapos, naglakad na ako. Kasi, parang mura. Kasi, basta, kuripot ako. Ganun. Yun na yun. Alam ko, ito yun eh. Ito ba yun? Ito ata. Oo, ito yun. Ito kami dumaan nun eh. Tapos, diretso pa ako dito. Hindi ako magmamadali. Kasi baka sabihin nila, baka excited ko. Guys, alam niyo ba, ang ganda-ganda ng buhok ko dito sa Nueva Ecija. Sa Cavite tsaka sa Bulacan, ang pangit ng hangin. Dito, kahit anong ano, ganda pa rin ng buhok ko. Hala, gagi, ang daming ano. Ano yun? Mga kal- kalabaw? Kalabaw ba yun? Gagi, nakalat sila. Hindi ko naman maano. Ayun, wait lang. Di ba ang dami? Tingnan ko ano, ano yun. Ano ko dyan? Init ah. Pero mamaya na ako magpapayong. Kasi mahangin din naman. Wala pala akong tissue. Naubos na. Visit. Ayan. Normal. Back to normal ang pagsasalita ko. Kasi, hindi ko sila kasama. Pag kasama ko sila, iba yung accent ko eh. <laughs> Feeling ano yun. Tama lang. Ayun yung gate oh. Ang dami nila. Ay, sana walang creepy dito. Wala naman ata. Kambing pala ata to. Kailang kambing na ako ah, na nakikita ah. My view. Diba? All white ako ngayon. Because why not? Makadaan kaya ako dyan. Makadaan naman ata ako. Ay, may na lang to. thirty-eight percent nga lang ako eh. Visit kasi. Ay, mga kambing nga.
Hmm? Mm. <laughs> Ang daming kambing. Inaway pa ako ng aso. Ito na lang medyo dead ma ako. Dead ma si ate girl. Pwede kaya akong dumaan dito. Pwede kaya akong ayaw awayin ng mga kambing. Kaki, iba yung itsura nila oh. Uy, ang galing! Itsura. Ito baby pa oh. Ito din baby pa. Yan, malapit na ako sa gate. Pero di pa ako malapit sa pupuntahan ko. Kaya nga maaga ako naglakad eh. Dahil isa akong probinsya girl. Tingnan nyo naman. Oh, may pagganyan pa. Di ko alam para saan yan. Tubig ata yun. Rice production. Four minutes pa lang naman ako naglalakad. Nakita ko sa video. Masisend ko kaya to sa ano. Mamaya ko pa ito masisend. Mga pag-uwi namin sa dorm, baka alas otso na. Mga nine. Kasi, ngayong nine, nine A M, may pista sa ospital kami. Tapos, tapos, mamayang three, ay, one, aalis kami. Punta Clear Deck. Kasi, ewan ko, dun eh. Tapos, di na namin matatapos yung pista sa ospital kasi hanggang gabi yun. Mga alas tres, aalis kami. Punta kami ng Clear Deck. Tapos, ano magagawin doon? Ay, hindi. Alas tres pala pupunta ng, ng, sa, sa room namin. Room seven twenty-one, basta yun. Tapos, may seminar kami doon. Bisita-bisita ako. Purgang-purga na ako sa seminar. Ang daming ano, echos. Ay, nako. Ano, may orientation na. Pangkalahatan. Tapos may orientation naman. Pang vetmed. Tapos meron naman orientation pangkalahatan. Tapos meron naman ngayon, seminar naman. Pang first year daw. Taktingin. Di ba nasa gate na ako?
Exercise ko to. Naka, kapajama pa ako. Ah, outfit check. <laughs> Ang ganda pala pag all white, oh. Hmm. Mukha akong ano dito, nurse. Wait lang. Umiinit na. Kailangan kong ilabas ang aking pangmalakasang mini fan. Biglang hinablot yung cellphone ko. Ay, gagi, nakabukas. Oh, panis. Wait lang, guys. Ay, nakabukas ang putya. Oh, so, ito yung lalakaran ko naman ngayon. Dire-diretso na lang yun. Tapos makikita ko na dyan yung V T C. Wow, V T C. Veterinary Teaching. Ay! Tanga! V T C. Hindi nga pala clinic. Hospital nga eh. Ay, hospital ba? Clinic? Ay, hospital nga. Veterinary Teaching Hospital. Ay, may scarecrow pa sila dito. Reset. Init na puchang gala. Ay, wala kasing hangin eh. Ba't hindi mahangin dito? Ang daming puno. Ah. Dami-daming puno, putya, walang hangin. Yung sa ano, ang daming puno eh. Tapos, mahangin. Sa clear deck banda. Sana may aircon dun. May aircon naman ata. May aircon naman mga room namin. Exercise, exercise pa sila dun eh. Ngayon, pinagpapawisan ko. Wala pa naman akong panyo. Hindi ako nakakuha sa bahay. Diba, ang tanga ko. Alam niyo ba? Hmm, nadala ko. Okay na yung damit ko. Mga gamit sa dorm. Tapos pag ano ko dun, gagi, mga maghahaponan na kami, nakalimutan ko. Wala akong dalang pagkain. Nakailang ano, dalawang araw ata ako dun libre pagkain ko. Kasi yung bigas, wala akong dala nun. Tapos yung, kahit yung mga, ano lang, Lucky Me, ganun. Hindi nga ako nakapagdala. Ay. Tapos nag-abono pa ako kasi bumili ako ng, bumili ako ng mga, mga surf. Hindi ko pa nakuha yung Tide sa bahay. Dami-dami yung Tide pa kasi di na ginagamit ni mama. Yung powder. Uy, oh.
Ayaw talaga, ba't di ba humahangin dito? Hayop. Alam mo, lasang pawis ko. Yan. Magta ten minutes na tayo naglalakad. Malapit naman na ata tayo. Sa bungad lang yun eh. Ayun o, dami na ng ano dyan. Lagi na nga ako nakangiti dito guys eh. Kasi sa dorm. Tsaka din naman nakangiti. Pero hindi rin nakasimangot. Sakto lang. Anong oras na ba? eight twenty-eight na, di ba? Tapos nandito na ata ako. Lapit na ako. Takting yun, anong building yun? Yan, malapit na. Papawis na rin ako.
Sana may kaklase na ako. Pero di ko kakausapin. Sana lang. Sabi nila excited ako masyado. Sabi ko pa naman dun sa isa kong friend, baka di ako pumunta. <laughs> Parang si Testa itong naglalakad. Ka-vibes niya. Parang kung kaklase ko ba yan? Ito na. Ito na yun, di ba? Ito na. Malamang. Sixty. Ay, gagi ako. Ako pa lang ata. Hindi, ito meron. Ito lang sino to. Baka di naman Betmed yan.
Oo, okay, okay. Ang galing na dito po, ang galing mag
Nakakahiya naman kung ang aga ko dito, no? Charot, okay lang. Bye-bye na.